Ayan sila. Ayan guys, punta tayo sa kubo. Ando si Sir Bobby. Thailand sa ito. Pakita niyo yung diferensya.
Parang malaki ito, ano?
Malaki, malaki kabir.
Malaki kabir kasi, ano?
Malaki ang kabir.
Oo.
Pare-parehas lang yung sabay-sabay na pisayan.
Ay, gano'n. Saan ka
Oo. Hi guys, amazing na buhay. Yan, meron po tayong bisita si Sir Bobby. Titignan niya yung ating mga Rhode Island chicks. Ito, dinala ko na. Sakto kakadating lang nito kagahapon. Kagahapon. <laughs> Kakadala ko lang dito kagahapon. Yan o. Yan yung ating mga Rhode Island chicks. Kasama po yung ating mga Powerpuff Chicks. Pero hindi natin bibenta yung mga Powerpuff Chicks, yung mga Rhode Island lang. And then merong isang kabir dyan. So yan, ilalabas ko doon para uh, hindi na sila hindi na siya papasok dito. Ayan, for biosecurity purposes. Yan. Ilalabas natin. Ayan. Ayan sila. Ayan guys, punta tayo sa kubo. Ando si Sir Bobby.
Nagpakano yan?
Three weeks, sir. Ayan guys, eh, si, ano, si Sir Bobby Miranda from Sapang Palay proper.
Ayun, oo. Ang ganda ng maganda.
Ito yung kabir.
Ayun, sabi ng isa na yan.
Oh, ito. Ito, hawakan niyo yung Rhode Island sa ito. Pakita niyo yung diferensya.
Parang malaki ito, ano?
Malaki, malaki kabir.
Malaki kabir kasi, ano?
Malaki ang kabir.
Oo.
Pare-parehas lang yung sabay-sabay na pisayan.
Ay, gano'n. Saan ka nagpapapisa?
Oo. May incubator ako sa bahay.
Ah, may incubator ka doon sa Annapolis?
Oo. Ang lakas kumain yan, no? Punong-puno yung mga butsi, oh.
Mm-hmm.
Tama-tama, kakadala ko lang dito niyan, eh. Sa bahay, nung, ano yun, eh. Doon ako, naka, doon ako nagbo-brood, eh, sa bahay.
Paano mo na lang may lalaki may babae nito?
Sabi yung babae daw, mahaba ang pakpak.
Sabi naman nila, may ano daw sa tuktok. Pag lalaki. Meron.
Ay, ito, babae to. O, yung mga ganito yata ang lalaki.
Ayan, nakalalaki yan.
Yung may ganito.
Oo.
Tapos maiksi ang pakpak.
Maliit lang ng lalaki nito. Baka puro lalaki ito ah.
Eh, di, ito, babae. Ito, ito, babae ito.
Parang hindi ako makapagpalaki dyan. <laughs> Isa, dalawa.
Ito, babae ito. Ayun ang haba pakpak, oh.
Tatlo. Mm-hmm.
Pag mahaba pakpak, babae.
Ito, lalaki.
Ito, babae ito.
Ah. Ito, ito, ito siguro babae rin.
Ayan ang mahaba pakpak.
O kaya, babae kaya ito? Ay, ito, so, wala naman itong ano eh, di ba?
O, ayan, babae yan, oh. Babae yan. Pero, ito parang lalaki to eh.
Hmm.
Itong kabir na to.
Yan.
Maganda, sir, i-cross nyo.
Crossbreed saan?
Sa kabir.
Kabir tsaka, ay ganon?
Rhode Island. Oo, ang ganda ng kinalabasan. Ginawa ko na dati yun eh.
Ah.
Ito lalaki oh, iksi ng pakpak ko.
Oo. Oo, ba't di mo tinuloy?
Ano na, nagpuro-puro muna ako. Pero ano, Ah, plano ko pa rin ulitin yun. Marami na yung bumibili sa akin nun eh.
Ah,
Cross. Kasi mas malaki siya, yung, kasi yung Rhode Island, pitsuhin eh. Pitsuhin siya. Yung pag-krenos mo na siya, nagkakalaman na yung pitsu niya.
ah,
Kaya lang kaya ako nag-pure kasi ng Rhode Island kasi ang target ko yung paitlogin ba.
oo.
Kaya kasi ito, Dekalb Brown. May white leghorn akong binili, mga sisiw pa lang.
Oo.
Balak kong i-cross sa mga Rhode Island ko.
Eh, saan ka nakabili ng mga sisiw na ano, ng white leg?
Yung nagpapalabunutan.
Eh, baka puro lalaki yun.
Hindi, puro lalaki nga. Kasi may mga
Nakita ko yung binili mo sa sa vlog mo eh.
yung yung mga kulay.
Puro lalaki, may mga kulay.
Yun yun.
Ah, alam ba, anim ba yung binili mo doon?
Oo. Ayun. Eh, kasama nila naka-brood yun.
Ah, ah,
Kasi gagamitin ko yun sa mga Rhode Island ko babae.
ah, eh, testingin mo, ano.
Ko-cross ko para makapagpalabas ako ng mga paitlogin. Testingin ko kung
Ba't hindi ka na lang bumili ng ano, babae na ano, na, oo, oh, oh, yung white leghorn.
Dekalb, Dekalb Brown. Hindi, ano rin yun. Oh, ano? Ay, white leghorn. Hindi, ang habol ko kasi brown eggs eh.
Oo. Oh, brown eggs talaga. Ayaw mo na, ayaw mo ng ano, yung white leghorn talaga, yung, oo.
Mm, brown eggs eh. Yung puti. Maano kasi, ah, kailangan na may housing ka talaga na ano, battery cage eh.
Ay, oo, oo. Hindi, battery cage. Pwede naman yung yung housing mo eh. Ah.
Oo.
Tapos, i, yung battery cage mo lang ano doon.
Eh, mm. Kaya lang kasi ang mabilis sa akin dito sa Annapolis, brown eggs talaga.
Ah, brown egg.
Eh, dalawa na yung egg dealer dyan sa loob eh. Puro puti ang tinda nila eh.
Oh, oo.
Ako lang naiba eh.
Hmm.
Oh, kaya yung itlog ko, araw-araw ubos yan.
Ay, ganun.
Oo, bro.
Kulang pa, ano?
Ma- dami nakapila.
Oo.
Kaya naghahanap pa ako ng mga R T L na ano, mabibili kasi. Kaya lang, mamahal kasi R T L niyan eh. Kung legit talaga na R T L na ano.
Hindi, bakit hindi na ikaw mag, ano, magpapisa ng, ano, ano.
Yun nga, naka, na, kaya kumuha ako ng ano.
Pero may incubator ka naman eh, di ba?
Oo. Kaya kailangan ko mo ng parami, magdagdag ng inahin. Tapos pipili ako doon yung mga sampung piraso dyan. Ibibreed ko.
Oo.
Iko-cross ko dun sa dominant sisi ko yung puting mga tandang yan.
Oo. Ako naman kasi, ano ko lang din naman, ano eh, mag, magparami, mag, ah, ano tawag dito?
Pang sarili.
Magpalahi.
Pagpalahi, oo.
Palahi lang, oo. Meron akong mga alaga sa bahay, mga Texas eh.
Ah, Texas.
Hmm.
Rhode Island kasi, isa sa pinakamabiling ano yan kasi mura lang eh.
Ay, walang bahayan.
Mm. Oo.
Mga ano lang din yun nandun, yung forty-five days.
Oo.
Oo.
Ayan ang maganda paramihin doon, yung mga kabir saka yung Rhode Island.
Oo. Eh, hindi ko pa napapabakudan. Ang gagawin ko muna dito, bala ko kasi baba, pababakudan ko ng yero din.
Oo.
Eh, hindi ko pa nakita yung gagawa. Ang gagawin ko muna dito, i-brooder ko muna.
Oo. Oh, eh, i-brood, naka-brood pa talaga yan.
<laughs> Pero hindi na kailangan ito ng ilaw siguro eh, no?
Oo. Hindi na.
Kasi kompleto na balahibo eh, no?
Ba- ba- oo, basta sarado lang siya, wag lang mahanginan.
Ah, oo.
Yung brooder nila doon, nakatakip ng sako. Buo yun, buo lahat.
Ah,
Pagka mainit, binubuksan ko lang yung isang part.
ah, ah, para magsipunin.
Oo.
Oo, kailangan
Kasi ito yung lamig, yung ganyang hangin. Yan ang ano eh, pag tumama.
Oo, tapos iinit, di ba?
Mm.
Tapos biglang lalamig. Kailangan wag silang mabobombik ng lamig-init.
Oo, yun.
Yung temperature nila, dapat ano, maintain lang.
Oo. Oo. Maintain dapat.
Oo.
Mm.
Kasi nakita ko, nakita ko isang vlog mo, yung mga six days ba yan, yung may bumiling ano, yung bumiling nakakotse, yung magka-Canada.
Ay, oo, yung three three days to ano. Oo.
Magka-Canada ba yun?
Mm.
Nakita ko yung paglabas mo, wala ka, sabi ko, Bilya Annapolis na pala ito.
Oo.
Kasi nagche-check din ako, nagche-check ako sa Lazada, kung may mabibili ko sa Lazada.
Ah.
O kaya yung yung eggs, yung eggs lang niya na, oo, eh, eh, ang, hindi kasi wala pa naman akong ano, incubator, kaya, kasi mag-a-assemble pa lang ako ng incubator eh.
Shopee meron yan. Fertile eggs. Kaya lang, delikado yung fertile eggs. Oo. Oo. Sa akin din, ano lang, gawa ko lang sarili ko eh.
Ah, eh bumili na ako ng ano, ng, ano ba ito, yung thermostat.
Thermostat. Oo.
Ah, bumili na ako. Pwede naman dilagyan ng pan kung isa lang naman yung, oo, oo, kasi, ah, isang layer lang, huwag mo lang dadalawahin, o kaya kasi di pag mag-circulate yung init, ah, mag, magparehas yan ng temperature.
Oo. Sa akin, walang pan eh. Basta one layer lang siya. Oo. Mm. Kailangan mag-circulate yun eh. Pag, oh, pag layer. Oo.
Eh, bumili na ako sa Lazada ng ano, yung, nga, yung thermostat.
Mm. Pero wag kang asa sa thermostat ha, nung pagka kinalibrate mo na.
Ah, hmm.
Hindi to, hindi nagtutugma, kailangan gagamit ka ng thermometer talaga.
Ah, ganun.
Doon ka susunod sa thermometer, wag sa thermostat mo.
Oo. Oo.
Ang dami ko na sumablay dating ganun papisa.
Ah, ganun.
O hindi siya accurate eh. Susundin mo yung thermometer.
Oo.
Mm.
Kasi may mga Texas din akong mga umiitlog. Siyempre, ang gusto ko doon, pagka umiitlog sila, eh, sasalang ko na lang para yung inahin niya, mas mabilis yung pangingitlog niya, di ba?
Okay. Oo. It, itlog ka agad.
Oo.
Kaysa maglilimlim pa, matagal.
Ah, oo, meron lang isang inahin ako, isa lang yung anak, inabot ko na kahapon, Texas din yun eh.
Oo.
Sabi ko, awatin ko na ito kasi isa naman yung anak niya, para mangitlog na, oo.
Oh, wala, sayang. Sayang yung panahon eh.
Oo, tapos meron isa, umahalim, ah, mga isang linggo na siguro.
Mm.
Ang daming itlog, labing apat.
Ah, dami nun ah.
Oo. Mm. Ah, nakita ko, nagbenta ka ng Texas eh, no?
Texas.
Yung isang, ano, isang vlog mo, yung ano ba yun? Ano, Texas ba?
Ano, Shamo yat, Shamo.
Siya mo ba yun?
Shamo yun. Wala akong Texas.
Siya, pala ko. Hindi ba Texas yun? Yung binenta mo ng three thousand ba yun?
Hindi. Yung, oh, Shamo yun.
Oh? Siya mo ba yun?
Mm.
Mahal, ano?
Shamo.
Oo.
Mahal talaga yung Shamo.
Oo.
Pero sa amin, doon, pinasasabong yun.
Ay, ganun.
Walang tari.
Ah, ah, patagalan lang ng ano, kasi oo.
Patagalan sila. Oo, yun ang gamit ng Shamo sa Mindanao. Kasi matat napakatatapang ang manok yan.
Oo. Ah, Tanaka eh, Tanaka ba yun?
Mm. Tanaka yun, oo.
<laughs> Siya mo Tanaka ba yun?
Oo.
<laughs> Sabi ko, ano ba? Kala ko Texas ka eh.
Oo. Ay, ay, ewan kung tanaw niyo yung nanay.
Hmm,
Andiyan yung nanay eh. Naglili, pinaglimlim ko nga. Ay, nasa baba.
ay, meron ka palang Cubs dito. Di ba Cubs yan?
Ano yan? Dongtao.
Ah, kala ko.
Yung malalaki pa, yung elephant, ano, elephant feet.
Kala ko Cubs five hundred.
Eh, Dongtao.
Ah, Cubs five hundred. Ano?
Yan, nag- pinaglimlim ko rin kasi yung kasama niya lalaki, hindi pa, hindi pa sumasampa.
Hmm.
Ang nililimliman niya, itlog ng Rhode Island.
Ah, oo.
<laughs>
Ayun yung binablog mo na ano, nasira yung, nasira yung lalaki mo.
Oo. Oo.
Kaya nilalagyan mo pa ng fake na itlog, di ba?
Yun sila, oo.
Oo. Ah, ganun pala yun.
Sayang nga, namatay yung dalawang kabi rooster ko nakaraan. Ito lang, ilang ano lang. Na heat stroke eh.
Eh, saan ba kumukuha ng ano, yung ano tawag dito?
Na
Nagsa-sales ka ng ano, di ba? Yung mga, oo, ito, yung,
cuttings. Ay, oo. Ayan yung sa may kabila ng yero na yan.
ah, marami ka doon?
one hundred square meter pa yan. Punong-puno ng Madre de Agua yan.
Oo.
Oo.
Eh, saan ka kumukuha ng mga dahon doon din?
Doon din. Sa kanya, yung mga gilid-gilid na yan.
Oo, oh, puro mga ginagawa mo.
Puro Madre de Agua. Pinuno ko talaga ng Madre de Agua yan.
Ano ginagawa mo doon?
Kasi ito, six, nasa six hundred square meter lahat yan. Parang pa-L yan eh.
Ah, oo, ah, doon ano, nag-ano yung bahay na.
Pa-L yung yellow eh. Oo. Ito kasi ang may-ari. Sila ang may-ari niyan. Pa-L yan.
Ah,
Andun yung mga pato ko, doon sa dulo, andun yung baboyan sa may yero na yan. Tapos kambing.
ah, may baboy din ito. Yung kambing nakita ko.
O, tapos andun yung Rhode Island kasama ng kambing. Yung mga breeder ko na Rhode Island nandun.
Ah, eh, di, di ba ito yung binablog mo? Itong isa na ito.
Ito, ito naman, oo.
Ito yung may itlog na forty, ano ba?
Ito yung Dekalb Brown.
forty-six ba? Ah, forty-six ba yun, ano? Ayan.
Mm-hmm.
Tapos doon naman,
Ito,
ayan.
yung mga itlog nila. Ayan.
Collection mo na ngayon yan.
Oh, ito kahapon, natira to kahapon. Hindi, hindi pa ako napag-harvest ngayon eh.
Pero meron ka ng pagdadala niyan.
Oo, meron na. Nakapila, ang dami.
Ah, madami.
Dami nakapila. Kaya nga ano, naghahanap ako ng makukunan pa. Mga, may kinakausap po, mga taga Nueva Ecija, Pampanga.
Ah,
Kaya lang nag-iingat kasi ako, maraming scammer. Ito nadali ako, calcium yung binigay sa akin eh.
ay, oo.
Inayos ko lang yan eh. Lak Nirecondition ko lang yan eh.
Nire-recondition mo. Oo. Pero kahit na pagka-cals na, hindi mo na makukuha yung pick ano niyan. Hindi na magpipik yan.
Oo, hindi na. Siguro mga isa't kalahating taon max.
Oo.
Kaya ngayon naghahanap ako ng makukunan talaga na legit na bata.
Mahal eh. Pagka yung, ano, yung mga batang ganito, no?
Hmm. Oo. Hindi yan.
Mahal.
At saka yan, yung ano, bibili ka ng legit talaga na R T L, nasa six hundred, seven hundred ang isa niyan. Yung talagang, oh, yung Dekalb Brown na R T L na.
Yung ganito. Oo. Dati, mahal yan eh. Na, maabot ng isang libo yan eh dati.
Oo, yung bagong ano pa lang.
Yung, oo, oo.
Bago pa lang. Eh ngayon marami na kasi.
May one, five hundred, yeah, five hundred siguro, seven hundred na, gano'n.
Yung bili ko doon five hundred, kaya lang yun nga lang, baka ano, gamit na.
Oo, oo. Meron na, meron kasi yung kaibigan sa K P N.
Galing na ng farm.
Sabi niya sa akin, punta ka doon sa, ano, sa, ano ko, sa lupa ko doon.
Oo.
Marami kong manok doon.
Oo.
Mga, sabi niya, sawa ka sa itlog, binibigyan ko nga kay mga enforcer eh.
Ah.
Sabi niya gano'n, mga enforcer dito sa Jose.
Ah.
Hindi ko naman naasikaso. Minsan hinahanap ko, di ko makita.
Ah.
E bala ko, titingnan ko din.
Oo.
Mm-hmm.
Taga saan yun?
Diba doon sa may, malapit sa A R?
Oo. Ah, sa A R.
Sa may A R, yung mga bahayan doon sa may ganun-ganon.
Oo. Ma, wait lang ma, may bisita ako. Oo, wait, mamaya.
Eh, ay, oo, sa yung bagong City Hall.
Ayun, doon sa may A R mismo, di ba A R doon sa may, alam mo yung pasyalan doon sa may Kikian, yung A R doon na malaki, malaki.
Oo. Oo, yung sa may tabi ilog. Oo.
Hindi yun dito sa may, ano, hindi yun dito sa may City Hall sa likod, ah, hindi yun.
Ay, hindi, ay, iba pa.
Yung sa A R na, yung malaki, papuntang kay Pian, yung malaking A R doon.
Ay, oo, yung sa may overlooking. Oo, papunta Star Mall.
Ah, may mga bayan dito sa may gawing kanan.
Hmm. Oo.
Yung kaibigan ko yun.
Ah, yung pala yun.
Meron siyang sinasaka doon sa may, sa may baba noon, sa may Blue House, sa may baba noon.
Sa likod. Oo, sa baba.
Bukirin yun eh.
Ah, parang nakita kayo mga palayan doon.
Oo, doon.
Oo.
Meron siya sinasaka doon. Marami daw siyang manok doon. Hindi ko pa muna urirat eh.
Ah. Eh, pasyalan nyo, baka, baka ano kayo ron.
Balak nga, napapasyalan Makakakuha ako doon. Sabi niya nga sa akin. Kasi may mga talapia pa raw siya doon eh.
Oo, oo, kasi tabing ilog yun eh.
Oo, tapos marami nga daw siyang manok.
one five mo na lang, sir.
Ah, sige.
Ayan guys, one six dapat. Ginawa natin one five para kay sir. Ayan. Tama ba?
Oo, oh, one six dapat yun eh. Sa two hundred, walo times three times two.
Oo, one six. Ayan, one six.
one six.
one five na lang guys. Madali lang ako kausap.
Oo.
<laughs>
Eh, saan may na yan, ano?
Ha?
Hindi na, hindi ko, pwede ko po.
Oh, sa'yo na to. Sa'yo na to. Takpan natin.
Okay na yan, ganyan na lang siguro.
Okay na yan. May, may ano ka ba dala mo?
Hindi naman. Kasi ang dala ko yan, yung tricycle ko lang dinala ko.
Ayun, may tricycle pala.
Oo. Hindi.
Ayan guys. Ayan, nakaload na yung sisiw ni sir. Oh, one thousand five hundred na lang lahat yan. Ayan sir, baka may gusto kang batiin. Nanonood si sir palagi sa atin.
Ah, shout out na lang sa ano, sa misis ko nasa Hong Kong.
Ano pangalan, sir?
Vilma Miranda.
Vilma Miranda. Ay ma'am, shout out sa inyo. Vilma Miranda from Hong Kong. Ayan, kailan uwi? Tagal pa.
Baka, baka next next month magbabakasyon na tayo.
Ah, next month. Ayan.
Ah, pero ano lang, isang buwan lang babalik ulit doon.
Ah, oh, isang buwan na talaga yung bakasyon. Ha?
Ah, ah, ah,
Ayan, ingat kayo dyan, ma'am. Ma'am, ano, Vilma?
ah, Miranda.
Ma'am Vilma, ayan. Ayan, sir. Thank you, sir. Thank you.
Okay. Okay, baka, oh, text na lang ako siya pag may problema yun.
Ingat, ingat. O, pagka ano, text ko, message ka lang pagka may tanong ka.
Ah, ah.
Mm. Pagka gusto mo pumasyal dito, welcome, oh.
Ah, lapit lang. Pag bibiyahe naman ako, pwede kita ikutan.
Diyan lang.
Pag alas ako pagdating sa Greer.
Oo, sige.
Ah,
Message ka lang, oh. Ay, bisa, pasyal ka na lang dito.
ah, kahit yan.
Ah, oo. Sige, sir, ingat, ingat.
Ah, sige, sige, sige.
Ah, thank you.
Thank you, ah. Okay, bye-bye.
Ayan, guys. Si Sir Bobby. Ano pala yan? Baka nakakasalubong ko lang dito yan.
Oh, malamang lagi, oh.
Bumabiyahe siya rito sa area na to. Malamang nakakasalubong tayo madalas, no?
Pagdalsak mo biyahe.
Oo.
Madalas ako sa loob. Halos walang araw na hindi ako nakakapasok doon.
Ah.
Pag bibiyahe ko, minsan limang beses, sampung beses ko, pag oh, mga pasahero doon eh.
Hmm. Oo, kasi karamihan talaga galing sa proper eh. Oo, pasahero nyo.
Kilala ko na rin mga pasahero doon.
Kaya nga.
Oh, sige na.
Sige.
Oo.
Ingat.
Oo.
Yeah. Ingat! Ayan. Ayan guys, sold out na naman yung ating mga Rhode Island chicks. Yan yung isa nating kabir. Thank you kay Sir Bobby Miranda. Nabenta tayo anak mo, brother. Hmm. Nabenta ko naman yung anak mo, brother. Okay, so alright. Ha? Kumasta ka na kumasta, ha? Kumasta ka na kumasta para marami kang sisiw. Ano ba to? Ba't ang dungis mo? Hmm. Napakadungis mo kumain. Ano ba to? Hmm. Ayos ba? Yan, ito po si Kenny the Roger. Ito po sa bago sa channel ko. Ito po ang pinakauna-unahang manok ko. Talagang pinakauna-unahan. Nag-start po ko sa isang ganito. Ito siya nga, sa kami kasama pang hen yan dati. Kaya lang, naiulam ko na yung hen. <laughs> Siya na lang natira. And ito, siya nagpapatuloy guys. Oh. Yan. Tanda na nito. Kasi yung nabili ko to, Thunders na to. Ayan oh. Nakaano na yan. Pang-apat na putol niya na to. Puputulan ko na naman oh. Pang-apat na putol niya na yan na tahid. Ganyan na po katanda si Kenny the Roger. Ayan oh. Naputulan, tatlong beses ko na naputulan yan sa akin ha. Yung nasa akin siya. Ngayon puputulan ko naman siya pang-apat na beses. Si Kenny the Roger. Pero matindi pa rin sumampa yan. May agimat ang dugo niya guys. <laughs> May agimat ang dugo niya kahit thunders na eh. Talaga rin namang kumikikig pa. Panderby pa yan. Hmm. Di ba Brad? Nakita niyo naman nakapagpuproduce pa ng sisiw. Siya lang naman ang ating uh, katsaw na Rhode Island dito. Wala nang iba. Hmm. Napakabait na ito. Hindi nanunuka, hindi namamalo. Maamo. Hmm. Yan o. Kenny the Roger. Ang ating uh, original na uh, Rhode Island. Pinakaunang-una. Pero natin to, baka umiska po si Bambi. Yeah. Yan o. Ito, update ko naman kayo sa ano. Oh, ubos ka agad ah. Bale may kalahati pa ron. Ayun oh. Nagtira tayo ng kalahati para mamaya nila. Hmm. Isang sako lang yung ano eh. Isang sako sila kada araw eh. Ang hirap pagsakati eh ha. Paubos na yung mga damo eh. Si Sir Bobby nga, nahirapan rin siya oh. May mga baka rin siya. Eh, may baka siyang dalawa. Hirap na rin siya manakate. Puro tuyo na. So ito po yung ating mga Powerpuff Chicks. Ayan, yung ating mga future white leghorn rooster na pang-breed natin. Kasi nga tayo po ay uh, mag uh, full swing sa mga paitloging manok. So ito ay i-breed natin sa mga uh, Rhode Islands natin, Rhode Island hens natin. Ayan. Hindi ko naman po sinasabing uh, Dekalb Brown ang kalalabasan talaga ha, kasi hindi pa natin sigurado, hindi ko pa nasubukan kung talagang Dekalb Brown ang kalalabasan eh. Kasi may nagsasabi po na failure, failure po yung pag-pairing uh, ng White Leghorn saka uh, Rhode Island Red. Hindi naman daw po talaga lumalabas na Dekalb Brown. Pero yeah, subukan natin. Ako kasi laging ano ko, ang motto ko sa buhay is to see is to believe. To experience is to believe. <laughs> Ayan, subukan natin, wala namang mawawala eh. At total, meron, meron naman na tayo mga Dekalb Brown dyan na nagpo-produce. Ang laki ng butsi oh. Wow, lastik ka oh. Ang laki ng butsi mo ah. Hmm, ubos na kagad yung pagkain nyo. Mabuti na lang nabenta yung mga Rhode Islands. Hmm. Sila guys, nag ano na. Nag uh, puputi na yung kanilang mga balahibo. Malabas na yung kanilang mga balahibo. Sana talagang White Leghorn to. White Leghorn talaga. Pero sa tingin ko naman White Leghorn kasi kung kung broiler yan, forty-five days, hindi ganyan ang katawan niya, malalaki. Uh, malalaki, malalaki kasi ang broiler eh. Yan, tingin ko naman ay White Leghorn talaga. Yan. Ayos. Okay, so alright. Ito. Ano bang ginagawa mo dyan? Binabantay mo itlog? Ah, meron. Meron palang tatlo dito guys. Oh. Ito kalalabas pala sa puwet. Oh. Basa-basa pa. Meron siyang tatlo. Ito fake eggs, fake eggs tong dalawa. Ito tatlo yung nangitlog natin ngayong uh, Rhode Island. Hmm. Yung isa naglilimlim pa. Ewan ko lang kung mapipisa inuupuan na ito. Pero tignan lang natin. Ayan oh. Ayan, hindi ko pa hindi ko ma-vlog yung ano guys. Ito may pamalit na tayo dito ha. Yung ano na yan, tolda na yan na gula-gula. May pamalit na tayo diyan kaya lang hindi ko pa na i-vlog. Andiyan lang. Dumating na dalawang dalawang set din yun, dalawang piraso. Saktong-sakto kung ano yung size nito, ganyan din yung binili natin. Pero hindi ko pa muna ikakabit ngayon kasi tag-init pa eh, saka malakas ang hangin. Ikakabit natin yung mga bandang May, katapusan ng May, yung nag-uulan-ulan na. Doon natin ikakabit yun. Kasi ito okay pa naman to eh, nakakasilong pa naman siya sa init eh. Init naman, araw naman ang problema natin ngayon, hindi naman yung ulan eh. Wala namang ulan eh. Hmm. So itong kapaligiran natin ngayon guys. Uh, maalinsangan talaga, mainit. Ang ating mga Dekalb Brown, no? Hmm. Iba yung nagtatago dito. Yung si Kokey. Kokey! Kokey! Hello, Kokey!
Okay. Yan, ganyan po mukha niya talaga. Ever since. Yan, doon po sa mga bago sa channel ko. Ayan. Hmm. Hirap siya kumain. Kaya pag pinakain mo siya, isang tumpok na madami. Para nahahaklab niya. Kasi yung tuka nga niya ganyan, no. Kaya yung pagkain niya kailangan nakatumpok. Ganyan ko siya pakainin. Pero at least ayun, no, nabuhay naman siya. Hmm. Hayaan ko, inahayaan ko lang dito yan. Pampabuenas yan, guys. Si Kokey. <laughs> Ah, may nangingitlog pa ba? Ah. Yan guys, may mga nangingitlog pa. Ah, doon sila sa loob kasi mainit eh. Oh. Doon sila nagtutumpukan sa loob ng kulungan. And then ayun, meron pa tayo doon. Yung sampung bago nating galing kay Sir Ron, andun sa kabila. Nakahiwalay, hindi ko muna isinama rito. Gusto ko makita kung gaano sila kalakas umitlog muna bago ko isama rito. Ayan. Po, yung ating mga Rhode Island, ah, Rhode Island Dekalb Brown. Mm-hmm. Ayan guys, so dito lang natin tatapusin. So ito po si Kenny the Roger. Hindi ko alam kung ano binabantayan niya dito. Baka yung tatlong itlog binabantayan niya. <laughs> Ayan, so bago tayo magtapos, shoutout po kay uh, J C from Bacolod City and kay Sir Aljun Gavieres. Yan, shoutout po. And syempre po sa ating kaibigan po na si Sir Boyet from U S. Sir, shoutout po. And shoutout din po kay Ma'am Gina O M. Ma'am, shoutout po. Ingat po kayo dyan. And syempre sa lahat po ng mga solid kabokals na lagi po nakatutok sa atin, shoutout po sa inyo lahat. And sa mga silent viewers ko po, shoutout po. Maraming salamat po. Ayan, so nakabenta na naman tayo. So ito, pa utay-utay. At least ay hindi tayo nawawalan ng blessing. Uh, patuloy lang po sa pagdating ng blessing. Basta uh, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy lang po tayo sa pagsisikap. Kahit po nawalan tayo ng dalawang rooster na kabir, at least ay may natira pang isa. So makapag-breed pa rin po tayo ng mga kabir. And ito po si Kenny the Roger ay tuloy-tuloy naman po sa pag-breed dyan, si Kenny the Roger. Ayan, and syempre thank you din po pala. Sorry, na muntik ko na makalimutan. Thank you rin po pala kay Sir Bobby Miranda. Ayan, from dito lang po, sa Pampalay proper lang siya. Kalapit halos magkalugar lang kami. And uh, baka madalas kami nagkakasalubong, hindi ko lang siya, ano, hindi pala kami magkakilala nun eh. Ayan, Sir Bobby, thank you po. Thank you, Sir Bobby Miranda. Yan, hanggang dito na lang po. Sana po nag-enjoy kayo. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!